Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, kumaway ang bantay kay Lei Mei, tinatawag siya palabas, may kakaibang lungkot sa kanyang tinig nang sabihin, "Ginigiliw na Curtisera, dito po tayo, minadali ang operasyon sa pagkakataong ito. Natakot ang batang amo ko na baka kayo'y malungkot kung walang mga pamilyar na tao sa inyong tabi, kaya't iniutos niya na tabyusan ang mga lingkod ninyo upang makasama ninyo sila." Samantala, ang lalaking kasamang umatake kay Luo Qianfan kamakailan ay tahimik na nakihalo sa mga nanunood, habang nagpadala ng mensahe gamit ang mind transmission kay Lei Mei, "Huwag kang padalos-dalos, hintayin muna natin ang mga susunod na mangyayari, napakaingat mo noong araw na nilason mo ang kanyang mahiwagang kasangkapan, kaya malamang ay hindi ka paghihinalaan ng babaerong iyon." Sandaling nag-isip si Lei Mei, hindi siya kumibo, ngunit mababakas ang lalim ng kanyang iniisip sa paraan ng kanyang pagyuko bago siya sumagot, "Maraming salamat sa inyong malasakit na ipinakita ng batang Ginoong Luo, kung hindi dahil sa kanya, baka talagang matakot akong wala akong kakilala sa mansyon ng mga Luo at niwala man lang makausap." Napangiti ang bantay, ngunit may bahid ng lihim na kaalaman sa kanyang tinig, "Nagkakamali po kayo, Ginang, hindi po tayo babalik sa mansyon ng mga Luo sa paglalakbay na ito." Nang marinig ito, naguluhan si Lei Mei, bumilis ang tibok ng kanyang puso, kung hindi sa Luo Mansion, saan tayo pupunta? Sa mismong sandaling yon, sa labas ng Linglong Pavilion, biglang nagdilim ang kapaligiran, may isang anino ang hamarang sa liwanag ng langit, dahilan upang ang lahat ay mapatingala, nagtataka. "Ano yun?" bulong ng isang naroroon, may sumagot, ang tinig puno ng pagkamangha, "Hindi mo ba alam, yan ang Mind Wandering to the Ends of the Earth boat, ng pamilyang Luo, limang antas, mortal, espiritu, batas, immortal, at kakaiba. Nais ko sanang malaman kung anong antas ng bangka ito, narinig ko, 20 taon na ang nakalipas, ginamit daw ng pinuno ng pamilyang Luo ang bangkang ito upang tumawid sa tatlong rehiyon at maglakbay ng milya-milya sa isang gabi, winasak pa niya ang tatlong nangungunang sekta." Isang cultivator ang tumango, marubdob na nagsalita, "Nakakakilig isipin, dapat ganyan talaga ang mga katulad nating tagapagsanay." Ngunit may isang nagbibiro, pilit na nagpapagaan ng tensyon, "Pero kalimutan mo na ang mga tulad natin, kahit ibenta pa tayong lahat kapalit ng mga batong espiritual, malamang hindi pa rin sapat para makalipad ang bangkang yan ng limang zang." Isa pang kaibigan ang tumawa, ngunit may bahid ng lungkot sa kanyang tinig, "Kapatid na tagapagsanay, ikaw ba'y nagsasanay sa kataas-taasang landas ng kawalan ng damdamin, bakit parang ang tindi mong magsalita?" Samantala, sa ibabaw ng lumilipad ang barko, lumapit si Butler Ying kay Luo Qianfan, ang tinig puno ng pag-aalala, "Batang Ginoo, bakit po tayo biglang umaalis? Wala pa pong gaanong progreso sa investigasyon, ang alam lang natin ay may mga pinaghihinalaang anino ng mga puwersa mula sa katimugang hangganan at disyertong kanluran."
Malamig ang ekspresyon ng mukha ni Luo Qianfan, ang kanyang mga mata ay parang puyat na nakatitig sa kawalan, ang oras ay hindi naghihintay kaninuman, ang tahanang ito ay hindi maaaring pansamantalang tirhan, kung hindi ay nangangamba akong mas marami pang sakunang mangyayari. Nang marinig ang matigas na tinig ng kanyang young master, si Butler Ying ay nagpakumbaba, itinungo ang ulo, kasalanan ko ang aking kahinaan, dahil sa akin, nagawa ng mga walang halaga na tao na gambalain kayo, parusahan niyo po ako. Nagbuntong hininga si Luo Qianfan, pagkatapos ngumiti at nagwika, hindi, sagot niya sa mababang tinig, magaling ang ginawa mo, pero ang sakunang tinutukoy ko ay hindi ang mga daga na iyon. Saglit siyang napaisip, saka naalala ang Spirit System Girl, mabilis niyang naaninag ang mga pangyayari at malamig niyang sinabi, "You, hindi ba ito ang host ng Seed Realm Cultivation ko? Magandang umaga, host." Habang lumalalim ang kanyang pag-iisip, lalo pang nagdilim ang ekspresyon niya. Kung masyado akong magtatagal sa mansyon, baka magtulungan ang aking ama at ang baliw na sistemang ito para magplano laban sa akin. Huminga siya ng malalim, tila nagbuhos ng lahat ng bigat na nasa dibdib, bago ipinagpatuloy ang kanyang sinasabi, hindi madali ang magpahinga ng walang iniisip, malungkot na buntong hininga ni Little Luo. Mabilis siyang lumapit kay Butler Ying, ang tinig may bahid ng babala, kailangan din nating maghanda para sa anumang sorpresa, ituring na lang natin itong isang biyahe ng paghihiganti. Bahagyang yumuko si Butler Ying bilang tanda ng paggalang, Young Master, naipasakay na at naipwesto na ang Curtisera at ang mga kasama niya, ang kabilang panig ay umaasa pa rin sa swerte, dahil wala pang anumang kakaiba na natuklasan sa panahong ito ng pagmamatsyag. Tumango si Luo Qianfan, na para bang tinitimbang ang bawat salitang narinig, mabuti, puntahan natin ang mga bisita na inimbitahan natin. Opo, sagot ni Butler Ying bago tuluyang lumisan. Samantala, si Lei Mei ay nakatayo sa tabi ng bintana, malalim ang iniisip habang nakatitig sa kalawakan. Sa kanyang alaala, biglang lumitaw ang dalawang lalaking nanghuhuli ng demon spirits. Haha, swerte tayo, sigaw ng isa, puno ng tuwa, isa na namang demon spirit ang nahuli natin, magandang item, ipagbili natin ito at ipang-inom. Ngunit sa gitna ng mga masasayang tinig, muling bumalik sa kanya ang pait ng nakaraan, ang araw na siya mismo ay ipinagbili, binugbog, at pinahirapan. Huwag kang tatamad-tamad, sigaw ng isang matandang tagapagturo, ang Forest Demon Spirit Clan ay may tatlong pagkakataon ng koeksistensya sa buhay nila. Likas kayong mga especially iya, dapat ninyong matutunan ang kakayahang magpanggap bilang sinuman upang magamit ang talento ng inyong lahi. Biglang bumukas ang pinto, sa malakas ngunit malamig na tinig, pumasok si Luo Qianfan, maganda ang tanawin, aniya, ang kanyang mga mata tila may iniisip na higit pa sa kanyang sinasabi, maghintay ka lang, kapag narating na natin ang Jilua Mountains, sa gabi, makikita mo ang kamanghamanghang tanawin, isang misteryosong aura na bumabalot sa buong daigdig, mas maganda pa kaysa sa kahit anong nakikita mo ngayon. Bahagyang nagtaas ng kilay si Lei Mei, tila may bumabagabag sa kanya, nakita na ba ng binatang Luo ang misteryosong aura ng daigdig? Mabilis ngunit payak ang sagot ni Luo Qianfan, hindi pa, nabasa ko lang sa libro. Muling nagtanong si Lei Mei, bahagyang naguguluhan, kung ganun, paano mo nalaman na maganda ang magiging tanawin? Ngumiti si Luo Qianfan, ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay may isang tahimik na tiwala, dahil pupuntahan ko ito, kaya naniniwala ako na maganda ito. Nang marinig ito, agad nagtanong si Lei Mei ng may pagtataka, hindi ka ba natatakot na kapag mas mataas ang iyong inaasahan, mas malaki ang maaaring maging pagkabigo? Muling lumalim ang ngiti ni Luo Qianfan, kung ganun, masaya na akong umasa habang nasa biyahe, kahit ano pa ang kahinatnan. Dahan-daang itinaas ni Lei Mei ang kamay, tila nag-aalangan, bago mahinang sinabi, kaya, binatang Luo. Nang hindi na makapigil sa bugso ng damdamin, yinakap niya ito ng malambing at marahang nagtanong, ano ang mga inaasahan mo sa akin? Bahagyang ngumiti si Luo Qianfan, ngunit may bahid ng misteryo ang kanyang tinig, inaasahan, saglit siyang nag-isip, bago sumagot, siguro, isang taong mahilig gumawa ng gulo sa mundo. Naguluhan si Lei Mei, ano ang ibig sabihin ng mahilig gumawa ng gulo sa mundo? Nagningning ang mga mata ni Luo Qianfan, at may tusong ngiti siyang ibinigay, gusto mo bang malaman? Sa isang iglap, biglang lumipad ang mga damit sa hangin, at sa pagitan ng nakakaakit na tunog ng paggalaw, isang pulang sinag ang kumislap mula sa Spirit System Girl. Kasabay nito, lumitaw ang tablet na may matingkad na mensahe. Binabati kita, nakamit ng host ang cross-species dual cultivation, Primordial Energy dagdag 1. Kumikutitap ang mga ilaw sa loob ng silid, lumilikha ng isang mahiwagang aura na tila sumasaklaw sa buong paligid. Makalipas ang ilang sandali, bumangon si Luo Qianfan mula sa kama, may inayos ang kanyang kasuotan, at ipinikit ang kanyang mga mata, isang malalim na ngiti ang sumilay sa kanyang labi habang iniisip niya. Hindi naman puro masama ang pag-abot sa mas mataas na realm, sa kasalukuyan kong antas na Reflecting Light Realm at sa aking Jia Jiu na katawan, ang mga kinakailangang mapagkukunan para makatawid sa susunod na realm ay katumbas ng kayamanan ng isang karaniwang maliit o katamtamang laki na sekta. Ngunit nang muling lumabas ang pulang sinag sa Spirit System Girl, natigilan siya sa nakitang mensaheng hawak-hawak ng System Spirit Girl, binabati kita, host, nakamit mo ang Interracial Dual Cultivation, Vital Energy dagdag 1646. Napatingin siya ng matagal, saka may pagtatakang bumulong cross-species. Hindi niya alam na ang araw na iyon ang magiging sandali ng pagtatag ng isang hindi inaasahang koneksyon, ang pagkakaisa sa pagitan ng Forest Demon Spirit Clan at ng Human Clan.
Makalipas ang ilang araw, si Luo Qianfan at Butler Ying ay pumasok sa isang malawak na kagubatan. Huminto si Luo Qianfan sa gitna ng naglalakihang puno, pinagmamasdan ang kalikasan sa buong pagkamangha. Ito na ba ang alamat na apat na panahon ng kakaibang kagubatan ng mga akasya? Tunay ngang kahanga-hanga, sabi sa aklat, kapag tumayo ka sa gitnang bahagi ng kakaibang kagubatan ng mga akasya, mararanasan mo raw ang tanawin ng apat na panahon ng sabay-sabay. Tara na, tingnan natin. Ngunit hindi pa siya tapos magsalita nang biglang tumigil si Butler Ying. Napansin niya ang isang kakaibang bagay. Habang patuloy na nagkukwento si Luo Qianfan, hindi niya namalayang nagdilim ang ekspresyon ni Butler Ying. Ngunit agad siyang pinigilan ni Butler Ying, mabilis na tumingin sa paligid. "Binata, may naririnig ka ba?" Itinuro niya ang isang direksyon, doon. Dali-dali silang nagtungo sa tinutukoy ni Butler Ying, mabilis na nagtago sa likod ng makapal na palumpong upang obserbahan ang sitwasyon. Sa di kalayuan, isang matandang lalaki ang nakatayo sa mataas na plataporma, animoy isang makapangyarihang nilalang na nag-utos sa kalangitan. Sa tinig na puno ng autoridad, sinimulan niyang bigkasan ang malalalim na incantation, habang ang tatlong batang nakaluhod sa harap niya ay nakayuko, tila nag-aabang ng isang mahimalang pagbabago, masamang hangin at maitim na enerhiya, pakainin ng karumihan tulad ng esensyang nagpapanday ng kaluluwa, ang hugis ng luha ay lumilikha ng anyo, huwag akong utusan na magbago, naway maging ganap ang pagpapala at mahabang buhay. Ang isang bata sa gitna ay nagsimulang mangutya, tila naiinip sa haba ng incantation. Napahikab siya, bahagyang naiinis, para bang isang mahabang lullaby lang ang naririnig niya. Ngunit sa isang iglap, sumigaw ang matanda, tinig puno ng galit, kasuklam-suklam. Biglang namula ang kanyang mga mata, sumiklab ang matinding puot sa kanyang mukha, at bumagsak ang kanyang kamay sa harapan ng mga bata, dahil wala kang immortal na pagkakaugnay, kaya halika at maging pagkain ko. Sa sandaling iyon, mula sa kanyang tiyan ay lumabas ang nakakasindak na mga binting parang sa isang higanting gagamba, kumikiwal sa madilim na liwanag ng kagubatan. Nang makita yon, nanlaki ang mata ng tatlong bata habang nakatitig sa kakaibang nilalang, mabilis nitong ginawa ang isang maliit na kakon, sabay bulong ng may halong pagkaobsesyon, hindi pa sapat, kulang pa ng dalawang bahagi. Kinilabutan ng mga bata, ramdam ang malamig na hangin na nagbigay ng bigat sa kanilang dibdib. Bigla silang nagtakbuhan, pero ang matandang lalaki ay humajekjek ng baliw, tinig na umaalingongo sa kalawakan, walang immortal na pagkain, lahat ay pagkain, sigaw niya, puno ng kakaibang pangungutya. Habang tumatakbo, natisod ang isang bata at sumubsob sa malamig na nyebe. Lumapit ang matandang lalaki, ang presensya niya ay nagdulot ng matinding kaba. "Batang babae, bakit ka tumatakbo? Hindi mo ba gustong matutunan ang landas patungo sa immortalidad?" Tanong niya, ang tinig niya ay may halong pang-aakit.
Nanlalamig ang kamay ng bata habang pilit niyang pinipigil ang takot. "Isa kang impostor, hindi mo naman talaga ako tinuturuan kung paano maging immortal," sagot niya habang nanginginig. Lalong lumapit ang matanda, bumibigat ang kanyang presensya, "Ipinapasa ko sa iyo ang immortal arts, ang sining ng pagsasanay, hindi ba't ito ang tunay na daan patungo sa immortalidad? Ang problema mo lang, masyadong mahina ang iyong lakas upang makapasok sa realm, wala ka ng landas papunta sa immortalidad." Sa isang iglap, bumukas ang kanyang dibdib, at mula rito ay lumabas ang nakakikilabot na mga paa ng isang higanteng gagamba. Sumigaw sa takot ang bata, napaatras, puno ng panginginig ang kanyang katawan. Ngunit bago pa siya tuluyang mahawakan ng nakatatakot na nilalang, isang matalim na espada ang biglang dumating mula sa kawalan, tumago sa hangin at muntik nang humati sa kalaban. Napaatras ito, galit na galit sa pagkagambala. "Saan ka galing?" sigaw niya, lumuluwa ang kanyang galit. Mula sa lilim ng kagubatan, unti-unting lumitaw si Butler Ying, ang posture niya ay kalmado ngunit puno ng autoridad. "Sinabi ng aming young master na ginugulo mo ang kanyang pamamasyal," aniya, walang bahid ng takot, "inutusan niya akong tapusin ka. Tumayo ka, huwag kang magtago," sigaw ng nilalang, ang galit niya ay umaapoy. Mabilis na sumugod ang matandang pangit, ngunit hindi natinag si Butler Ying, sumugod siya ng matulin, hawak ang sibat, at sa isang iglap, sinaksak ang matandang pangit, napamulagat ito, muntik nang hindi makaiwas, isang matinding sipa sa mukha ang nagpagimbal sa kanya, napaurong siyang duguan. Paglanding ni Butler Ying, hindi niya binigyan ng pahinga ang kalaban, sumugod siya muli, malupit ang galaw, ang tinig niya ay puno ng panunuya, "Anong sinabi mo, ayaw mo?" Itinaas niya ang sibat, napatawa ng malamig, "Hindi ka pwedeng tumanggi." Samantala, nagulat ang batang babae, hindi makapaniwala sa bilis at husay ng laban, "Ang galing," bulong niya, puno ng paghanga. At mula sa likuran, dumating ang tinig ni Luo Qianfan, malalim at puno ng tiwala, "Kapag tapos ka ng lumaban, pwede kang magpahinga." Lumingon ang bata, nanlalaki ang mata sa takot, at sumigaw, "Multo!" Hindi natuwa si Luo Qianfan at agad na sumagot, "Ying, gumawa ako ng napakaraming astig na linya para sa iyong super special moves, paano mo masasabing hindi kaya ayaw?" Nang marinig ito, lumingon si Butler Ying at tumingin sa kanya, "Nakalimutan mo agad nang nagsimula pa lang." Samantala, sa gilid ng unti-unting naglalaho ang bangkay ng matandang lalaking pangit, napakunot noo si Butler Ying, "Clone bata?" tanong niya, puno ng pagdududa. Sinundan ni Luo Qianfan ng tingin ang pinagmulan ng kaguluhan, mabilis ang kanyang pag-aaral sa sitwasyon, mabilis siyang tumatakbo, pababa na ang mga gwardya para maghanap sa barko, sundin ang naunang plano. "Yes," sagot ni Butler Ying, kasabay ng pagsunod sa direktiba.
Pagkatapos, lumingon siya sa batang babaeng nakaupo sa lupa, tila hindi pa rin makapaniwala sa nangyayari. "Saan ka galing?" tanong niya sa mahinahon ngunit matatag na tinig. Agad lumuhad ang bata, halata sa boses nito ang kaba, "Galing po ako sa Xinyang Village." Muling nagtanong si Butler Ying, "Alam mo ba ang daan pauwi?" Malungkot na umiling ang bata, "Hindi ko po alam, dinala po ako ng tatay ko dito para maghanap ng Immortal Master upang makapag-cultivate." Napangisi si Luo Qianfan, tila naiinis, anong immortal na master, isa lang siyang tagasunod ng demonyo na nawala na ng isip. Lalong nanlaki ang mata ng bata, nanginginig ang tinig habang nagpatuloy, "Pero, may isang tao talaga na naging immortal na master, sinungaling yun nang sabihin na wala tayong sapat na immortal na pagkakaugnay kaya hindi tayo makakapagsanay ng immortalidad." Nagpasindi si Butler Ying ng Sound Transmission Talisman at sinabihan si Luo Qianfan, "Young Master, na ipadala ko na ang komunikasyon na tali sa barko." Saglit na tumahimik si Luo Qianfan bago sumagot, "Good." Patuloy na tinignan ni Butler Ying ang bata, bago lumapit kay Luo Qianfan upang ibulong, "Young Master, ang batang ito ay biktima ng bridal gown curse." Bahagyang naningkit ang mata ni Luo Qianfan, naguguluhan, "Bridal gown curse, ano yun?" Mabilis na ipinaliwanag ni Butler Ying, isa itong napakasamang uri ng sumpa na naglalagay ng primordial energy bilang isang seal sa mga gustong mag-cultivate. Kahit hindi nila maramdaman ang primordial energy ng kalikasan, pwede pa rin silang mag-cultivate, pero ang primordial energy na yun ay may may-ari, kaya kahit anong cultivate nila, para lang silang nagsusuot ng wedding dress na para sa may-ari. Malamang ginawa ito ng isang sorcerer para pagandahin ang pisikal na kondisyon ng mga bata, upang madali silang gawing markang paywapain. Nang marinig ito, napataas ang kilay ni Luo Qianfan habang seryosong nagtanong, "Ano ang mga kapinsalaang dulot ng paraang ito?" Hindi nag-aksaya ng sagot si Butler Ying, agad niyang ipinaliwanag, ang paraang ito ay lubhang mapanganib sa pundasyon ng isinumpa, at sa matitinding kaso, maaari nitong paikliin ang kanilang buhay. Biglang lumingon ang bata, determinadong nakatitig, at buong lakas na sinabi, "Immortal Sister, gusto kitang maging master." Nang marinig ito, napatingin si Butler Ying, halata sa mukha ang pagkagulat. Hindi nagpapigil ang bata, mas matindi pa ang hiling nito, "Turuan mo po ako kung paano mag-cultivate sa immortalidad." Muling nagulat si Butler Ying, habang si Luo Qianfan ay may mukhang puno ng kuryosidad, tila isang tao na sabik makialam sa isang hindi pangkaraniwang pangyayari. Sa sandaling ito, bumaba ang mga tauhan ni Luo Qianfan mula sa bangka, tangga ng mga kakun, na gawa ng isang lalaking nahulog sa kasakiman, mga balot ng kawalang malay, puno ng mga inosenteng bata. Mabilis na binuksan ni Shugao ang isa, sinilip ang laman, at marahang umiling. "Hindi rin ito pwede," mahina niyang sabi. Sa gitna ng takot, napahagulhol ang isang batang babae, nanginginig ang tinig ng magtanong, "Ang bridal gown curse, ba? Ibig sabihin, hindi na ako makakapag-cultivate ng immortality?"
Yumuko si Butler Ying, ang kanyang mukha ay may lungkot na pakikiramay, "Oo, tama, kapag tinamaan ka ng sumpang ito, sa huli, ang lahat ng iyong pinaghirapang cultivation ay mapupunta sa iba." Isang punit na sigaw ang lumabas mula sa puso ng bata, niyakap niya si Butler Ying ng mahigpit, pilit na hinahanap ang kahit munting pag-asa sa kanyang bisig. Sa di kalayuan, pinanood ito ni Luo Qianfan, isang malalim na buntong hininga ang kumawala sa kanya. Kahit saang mundo, naisip niya, ang tao ay tila hindi kailanman makakatakas sa kapalaran ng pagsasamantala. Sa paglipas ng ilang sandali, lumapit si Butler Ying kay Luo Qianfan, nagtanong ng may alalahanin, "Young Master, ano ang gagawin natin sa batang ito?" Pinagmasdan ni Luo Qianfan ang nalulungkot na mukha ng bata bago nagpasya, "Isama natin siya. Kapag nakarating tayo sa lungsod, ipahanap natin kay Shugao kung saan ang kanyang nayon." Maya-maya, lumapit si Shugao, may bahid ng lungkot sa kanyang tinig, "Young Master, nailibing na ang lahat ng bata, ano ang gagawin natin sa altar na ito?" Nagpatuloy ang katahimikan bago iwinasiwas ni Luo Qianfan ang kamay, linisin ng maigi, nakakasira ng paningin. Tumitig siya sa tanawin, ang lamig sa kanyang tingin ay tila mas malamig pa sa hangin ng gabi. Sayang, dahil sa kasakiman ng tao, nasira ang kagandahan ng lugar na ito. Sa kinabukasan, sa puso ng Liuguang City, naglalakad sina Lei Mei at Luo Qianfan sa makulay na kalsada, napapaligiran ng tawanan at sigla ng pista. "Ang saya talaga ng Liuguang City," ani Lei Mei, nagniningning ang kanyang mata sa tuwa. Ngumiti si Luo Qianfan, bahagyang natatawa, "Hindi ganito kasigla araw-araw, ngayon ay kapistahan nila sa pagsalubong sa Diyos, mamaya ay magkakaroon ng prosesyon ng banal na estatwa." Bago pa tuluyang magkales ng usapan, biglang sumingit si Butler Ying, kasabay ang batang babae, "Hindi ito swerte, Lei Mei." Nagulat si Lei Mei, bahagyang umismid, "Ha? Ano naman ang ibig mong sabihin?" Ipinaliwanag ni Butler Ying ng mahinahon, espesyal na kumuha ang Young Master ng grupo ng mga palaboy na tagapagsanay na matagal nang naglalakbay, upang ayusin ang ruta ayon sa iba't ibang sitwasyon sa daan, para makamit ang pinakamahusay na karanasan sa paglalakbay. Napangiti ng awkward si Lei Mei, "Young Master, napakahanda mo at napakadetalye." Samantala, ang Spirit System Girl sa likod ni Lei Mei ay naiinis na nagsabi, "Hoy, galanteng magpakawala ng pera, hindi ba't mas mabuting gamitin na lang ang effort na yan para pag-isipang mabuti ng mga strategist ang mga plano mo sa pagsasanay?" Ngunit sa gitna ng kanilang pag-uusap, hindi nakaligtas kay Luo Qianfan ang madilim na ekspresyon ng batang babae. Lumapit siya, bumaba sa kanyang antas, at marahang nagtanong, "Kung lalabas ka para mag-enjoy, huwag kang malungkot. Maraming magagandang bagay sa mundo bukod sa cultivation, ngumiti ka naman." Sa halip na ngumiti, lalo pang nalungkot ang bata, "Young Master, hindi na ako makakapag-cultivate, wala na akong silbi, paano ako ngingiti?
Nanatiling tahimik si Luo Qianfan, pero ilang sandali lang, biglang sumigla si Qinghe habang umiikot sa laro niya, parang isang ibong malaya sa hangin, paikot-ikot siya hanggang sa natawa. Young Master, nahihilo na ako, hindi na ako makakapag-spin. Natawa ng mahina si Luo Qianfan, iniangat ang kamay at bahagyang ngumiti. Ikaw talaga, isip bata pa rin, biglang isang lalaki ang malakas na sumigaw. Qinghe, paglingon ng bata, isang pamilyar na figure ang tumambad sa kanya. Agad siyang napasigaw sa saya. Ama, mabilis siyang tumakbo at niyakap ito ng mahigpit. Ngunit sa halip na yakapin din siya, nagulat ang ama. Qinghe, hindi ba dapat kasama ka ni Immortal Master para mag-cultivate, bakit ka nandito? Sandaling tumigil ang oras, nagbago ang ekspresyon ng kanyang ama. Hindi ito natuwa. Sa isang iglap, itinulak niya ang bata palayo, tumakas ka ba ng palihim? Natarante si Qinghe, nanginginig ang boses habang nagmamadaling ipaliwanag. Hindi, ama, si Immortal Master, isang manloloko. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy, isang malakas na sampal ang lumapat sa kanyang pisngi. Walang hiya, paano mo nasabi yan? Nang makita ito, nagulat sina Luo Qianfan at Butler Ying sa nangyari, ang tensyon sa paligid ay lalong tumaas. Baliw ka na ba? Paano mong nagawang siraan ang immortal na master dito? Ang taas ng ginastos ko para makapagsanay ka ng immortalidad, tapos ito lang ang natutunan mo, sigaw ng kanyang ama, nanlilisik ang mga mata. Sa puntong ito, bumaha ng luha ang mga mata ni Qinghe. Ama, totoo po, may sumpa siyang nilagay sakin, hindi na ako makakapag-cultivate, hinding-hindi na. Mas lalong nag-init ang ulo ng ama, ngunit nang mapansin niya si Luo Qianfan sa kanyang tabi, saglit siyang natigilan, saglit lang, saka muling bumaling kay Qinghe.
Anak, huwag kang makinig sa kalokohan ng iba, ang sumpang marka na yan, sabi ng immortal na master, dahil daw wala kang sapat na angkop na kakayahan, saka lang daw makakapagsanay ng immortalidad kung may sumpa ka.
Nagulantang ang bata, ama, alam mo na pala mula noon na aayusin tayo ng sumpa ng immortal na master. Sa malalim na tinig, sinubukan siyang impluwensyahan ng ama. Ang cultivation ay isang biyaya, ngunit lahat ng bagay ay may kapalit. Biglang may nagsalita mula sa malayo, nandito na kami. Naputol ang usapan, ang paligid ay nagbago sa isang iglap, sa gitna ng daan, lumitaw ang isang estatwa ng idol. Nagkagulo ang mga tao, may halakhakan, may pagkamangha. Pinanood ito ni Qinghe, nanginginig ang buong katawan. Ang immortal na master, paano naging siya? Napansin ng ama na hindi pa lumuluhod ang bata, agad siyang nagsalita, mas matigas ang tinig. Qinghe, lumuhod ka, huwag mong bastusin si Immortal Master. Sa isang iglap, sabay-sabay na lumuhod ang lahat.
At saka, sa hindi inaasahang sandali, kumislap ang mga mata ng estatwa, isang mahiwagang liwanag ang lumabas mula rito, hindi pangkaraniwan. Agad na umaksyon si Butler, pamwesto sa harapan ni Luo Qianfan, matalas ang tingin, alerto ang kilos, "Young Master, mag-ingat, may kakaiba sa estatwang ito." Ngunit bago pa sila makagalaw, biglang lumawak ang ngiti ng estatwa, sa isang iglap, parang hinayla ng mahiwagang puwersa, lahat ng tao sa paligid ay nahulog sa matinding hipnotismo, nanlambot ang mga tuhod, nawala sa sariling katinoan.